Hapon mga guys. Yan. Ito nga pala yung ating pinukusan ngayon dito. Kamatis. So halos isang linggo na po tayo, hindi pa tayo tapos. Si mag-isa lang po tayo nagtatabas. Makita nyo mga guys, oh. Yung ating kamatis dumapa na. Pero okay lang yan. Mas maganda yan kasi para mas dumami yung kanyang sanga. Pag madami ang sanga, mas parami po ang bunga mga ka-garden. O, di ba? So ito po ay kaya hindi po natin nakayang tapusin sa loob ng isang linggo. Kasi nag-ano po tayo dyan. Ayan, nilinis natin, tinabsa natin. Tapos kinultivate natin. Then nag-apply din tayo mga ka-garden ng abono. Nag-fertilizer tayo dyan. So nagkulang pa po yung ating fertilizer na 100 kilos. Bali, ang nalagyan po natin ay yung ating kamatisan lang. Yan po, yung natatanaw nyo na yan, lahat po yan kamatisan yung mga ano. So kaka-apply lang po natin kahapon ng kanyang fertilizer. So nagkulang po, kaya kailangan pa uli natin ng siguro mga 25 kilos para doon sa ating sili at saka talong. Ayan po yung ating kamatisan po. Ayan. So punta tayo dito. Dito naman yung ating silihan mga kagarden. Yan. Hindi pa tayo tapos magtabas. Bali, meron pa po tayo hanggang bukas. Ayan. Ito po. Ayan. Yan ang ating tinabsa na silihan mga kagarden, o, di ba? Ayan. Ang ganda na niya. Isang buwan na po yan. Ito po ay siling tirik. Yan po ay siling tirik. Yan po. So meron pa po tayong amusalin bukas. So ayan, nalinis natin siya. So hindi pa po ito na-apply ng abono kasi nagkulang nga yung ating abono. So kailangan pa uli ng nasa mga siguro mga 25 kilos pa ang kailangan nito. Ayan. At dito naman po yung ating talungan, hindi pa rin tapos tabasan. So meron pa po tayong tatlong linya. Ayan, pambukas ng umaga po natin yan. Ito po yung ating natabsan na natalungan. Ayan, magaganda na sila. Lalaki na. Ayan. Ayan. So pagitan po siya ng kalamansi. Kalamansian po yan mga ka-garden. Kalamansian yan. Ayan.
So, yan, ganyan lang po tayo dito sa kabukiran. Simpleng buhay, probinsya. Ito po ay amor. Puti po yan. Ito namang isa, ito po ay Calixto, itim po yan. So dalawang klase po ang ating tanim na talong dito. So meron din po doon sa bandaron, pero doon po yun sa ating kapatiran, doon sa mga brother natin na mababait, na talagang sila po ay laging handang umagapay. Medyo tinulungan po nila tayo kahapon yung mga bata, tinulungan tayo mag gahok. Sila ay tumulong sa paggagahok ng kamatisan. Kaya medyo napadali po tayo kasi matagal din pong maggahok noon. So yun silihan po yan. Hindi pa natin tapos yang gahukan. Bukas na po. Maaring linggo na po ulit ito. Balik tayo sa linggo. Ayan. Pupukusan po natin yan. Ito pong kamatisan ay talagang mag-aayos pa po tayo ng ano ito, ng balag niya ito. Yan o. Itong kawad na to aayusin pa po natin sa kanyang mga poste para pag bumigay po yung bunga niya ay hindi po magbagsakan. Kasi pag bumigay po ang bunga, kasi ang kamatis po natin mga kagarden ay talagang ang dami po ng kanyang isasanga. Halos mula sa puno ay halos ang daming sanga mga kagarden. So kaya kailangan niya ng matibay-tibay na poste na balag. So pansin nyo yan, kamatisan po yan. Maluwang po yan, nasa 2,500 plus na puno po yan. Ayan. So ang ganda na, nakakatuwa, nakakaalis na po ng pagod. Ayan. Okay. Thank you for watching. Shinare ko lang po sa inyo ang ating tanim na kamatis, sili at talong dito. Ito po isang buwan pa lang mga ka-garden ngayon. Okay, follow for more. God bless you all. And bye-bye. Nasilim na po, nadilim na. So pahinga na po ang inyong lingkod. Salamat sa inyong panonood. Salamat sa pagsama nyo sa akin. Ayan. Thank you.